Noong Pebrero 17, 1872, ang tatlong martir na pari sina Padre Mariano Gomez, Jose Burgos, at Jacinto Zamora, mas kilala bilang Gomburza, ay pinatay sa pamamagitan ng garote ng mga Kastila sa Bagong Bayan kaugnay sa 1872 Cavite Mutiny. Ang kanilang kamatayan ay nag-iwan ng hindi malilimutang marka sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang Gomburza ay naging pangunahing target ng mga Kastila dahil sa kanilang pamumuno sa kampanya laban sa mga abusadong prayle at pakikibaka para sa pantay na karapatan ng mga pari. Ang Cavite Mutiny, isang protesta ng mga manggagawa dahil sa pagbawas ng sahod at pagtaas ng buwis, ay pinalaki ng mga Kastila bilang isang mapanganib na rebelyon upang patahimikin ang mga tagapagtaguyod ng sekularisasyon at ideklarang kalaban ng Estado ang Gomburza. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay puno ng mga tagumpay at trahedya na humubog sa ating pagkatao bilang isang bansa. Ang pagbitay sa tatlong pari ay naglalayong supilin ang lumalakas na kilusang repormista at sekularisasyon ng mga parokya. Ang kaganapang ito ay nag-iwan ng malalim na marka sa kasaysayan na siya rin ang naging inspirasyon ni Jose Rizal sa pagsusulat ng kanyang pangalawang nobela, ang El Filibusterismo. Ang kanilang pamana ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon ng mga Pilipino upang ipaglaban ang kalayaan at karapatang pantao. Habang naaalala natin ang mga pangyayari noong Pebrero 17, 1872, ating bigyang pugay ang tapang at paninindigan ng Gomburza. Ang kanilang alaala ay nagsisilbing tanglaw ng pag-asa at paalala na patuloy na pakikibaka para sa isang makatarungan at patas na lipunan, dahil ang ating kasalukuyan ay bunga ng kanilang kabayanihan. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. ArawNgayonKwentoNoon.
Dear Manang Bea.
Di ba?
Daytoyen iti pakaistoryaan iti napalabas ti Gomburza.
<laughs> Oh, it's nice. The voice is so soft.
Oo. Anyway, yun nga yung nangyari. So, ngayong araw pala ng ginarote, hindi binitay ha, ginarote.
Ginarote.
Dati ang alam ko pag ginarote ka, yung parang iipitin lang yung leeg. Hindi pala.
Leeg mo. Ano,
Kasi meron pala yung papasok dito sa likod. So parang habang hinihigpitan mo, may papasok ng papasok din dito sa likod.
Di ba?
So ang alam ko lang talaga dati, Literal na sakal.
Mm.
Pero hindi pala, mas malala pala ang garote talaga.
Oo nga.
Napanood mo ba yung Gomburza sa Netflix?
Yes,
Di ba yung parang isang pare sa kanila nadamay lang?
Nadamay lang. Oo.
Oo.
Pero ang galing kasi kilalang kilala sila hanggang ngayong araw.
Oo. Totoo yan, totoo yan.
Ang dami pa rin nakakakilala sa kanila sa mga ginawa nila para sa Pilipinas.
Yes, exactly. At yan yung nag-spark din kasi talaga ng revolution ng mga Filipino nung nagawa nung kamatayan nga nitong tatlong pare, ang Gomburza, dun nag-spark yung labanan talaga against dito sa mga Spaniards.
Yes. Oo.
Oo.
Pero at least hindi sila namatay ng walang ginawa.
Ay, hindi pwede.
Oo, pinaglaban talaga nila ang ano.
At saka merong pinatunguhan yung kanilang pagpanaw.
Oo.
Ano, talagang sabi ko nga, dito nag-umpisa yung laban para sa kalayaan ng ating bansa na tinatamasa ngayon ng mga kabataan katulad natin.
Mm. Tulad natin, oo.
Mm-mm.
Kabataan.
Yes. Kaba?
<laughs> Kabataan.
Taan. Oh.
<laughs>
May nagsabi dito ganito, oh, sabihin ulit natin. Diyos, hindi, wag na, hayaan mo na.
Okay, hindi na, wag, masama yun.
Oh. Sa mga ugali talaga nitong si Kwan na to.
Oo, masama talaga. Sino yan?
Diyos!
Sino yan? <laughs>
<laughs> Oo, tapos pakape-kape lang dyan, ha? <laughs> Ang gigil ako.
Gigil.
Ay, ipan nga yung camera sa kanya.
Ipan nga yung camera sa kanya. <laughs>
<laughs> Anyway,